At ito na nga po, Silvervoice TV, tinuldo ka na o inilabas na lahat ng baho ni Jayson Casimero. Dahil nga ito sa pahayag ni Jayson Casimero na asong puti daw si Sean Gibbons. At sa sobrang galit nga ni Silvervoice TV ay inilabas niya lahat ng pictures sa nangyaring pangbubugbog ni John Riel Casimero kay Jayson Casimero noong July 20, 2020. Kung makikita nyo naman po, grabe yung pasa sa mukha ni Jayson Casimero. May gisi pa yung ano, dyan sa may bandang labi, yung sugat niya. Parang tatahiin nata yan. At ayan, natahi na nga po yung sugat sa bibig ni Jayson Casimero, mga kaibigan. So sobrang lala po talaga pala ng pagkagisi ng kanyang mukha. Yan sa may bandang bibig niya. Grabe pala talaga yung pagkabugbog. At ito na nga po yung screenshot ng message ni Jayson Casimero. So makikita naman sa taas yung pangalan niya, Jason Reponte Casimero. So ayon sa kanya, minessage ni Casimero si Sean Gibbons at ito yung naging message niya. "Hello Sir Sean, morning. Can't you get me a ticket to the Philippines? Please Sir Sean, thank you. Because we fought so much that I went to the Philippines." At dahil nga sa mali naman yung naging grammar niya dito, ay nag-reply na lang si Sir Sean na "I do not understand your message." So yan, pinakita niya yung mukha niya. At sabi niya, "My head hurts, Sir Sean. I want to go to the hospital." So dito pa lang ay makikita na natin na humihingi pala talaga ng tulong itong si Jayson kay Sean Gibbons, na kung sinasabihan niya lang ngayon na parang asong puti. At dito nga sa hospital na to dinala ni Sean Gibbons si Jayson Casimero dahil nga ito ay humihingi sa kanya ng tulong. Ayan, at nadala na nga po si Jayson Casimero sa hospital, mga kaibigan. So, kitang-kita naman na tinulungan talaga siya at hindi siya pinabayaan. At dahil dyan, kaya galit na galit talaga si Silvervoice TV. Dahil kumbaga parang walang utang na loob itong si Jayson Casimero kay Sean Gibbons dahil bilis lang nila sabihin ngayon na parang asong puti. At ito na yung mukha ni Jayson Casimero nung naghihil na yung mga sugat niya. So wala na masyadong pasa sa kanyang mukha. At dito tinodo na nga talaga lahat ni Silvervoice TV. Kumbaga sobrang galit na talaga yung nararamdaman niya. Kasi kahit itong record ng police station dito sa may Taguig ay pinakita niya yung picture talaga na kung saan si John Riel Casimero ay nagkaroon nga daw ng kaso, which is an act of lasciviousness.
At minabuti ko na rin po na hindi ipakita yung pangalan ng victim para sa kanyang protection. So dito na lang po tayo sa suspect na kung saan makikita po dito John Riel Casimero, 32 years old at pinanganak po sa February. Medyo blurred lang po talaga yung pictures. Pero nakasaad dito na taga Ormoc City itong si John Riel Casimero. So ito talaga yung pinakita talaga ni Silvervoice TV sa kanyang official Facebook page. So anong masasabi nyo dito mga kaibigan? At huwag niyong kalimutang mag-subscribe.